Kahalaga ang mga magsasaka sa buhay natin. Sila ang pundasyon ng ating pagkain, ang dahilan kung bakit may kanin sa bawat hapagkainan. Sa bawat butil ng bigas na niluluto natin, may kwento ng sakripisyo at tiyaga na hindi natin madalas napapansin. Ako, lumaki ako sa probinsya, at bawat umaga, tanaw ko ang mga palayan na tila dagat ng berde. Ang hangin ay sariwa, at ang tanawin ay parang larawan ng payapang buhay. Pero sa likod ng ganda ng tanawin, may mga kwento ng pagsusumikap at pag-asa. Minsan, akala ng iba, madali lang ang buhay ng magsasaka. Parang simpleng pagtatanim at pag-aani lang, pero hindi nila alam ang hirap at pagod na kaakibat nito. Maraming pagsubok ang kailangang lampasan araw-araw. Ang totoo, mahirap, pero napakasaya rin. May mga araw na parang gusto mo nang sumuko, pero may mga sandali ring napupuno ka ng tuwa at pag-asa. Bawat araw, gigising ako ng madaling araw. Habang ang iba ay mahimbing pa sa tulog, kami ay nagsisimula na ng aming araw. Ang katahimikan ng umaga ay parang paalala na may panibagong laban na naman. Malamig pa ang simoy ng hangin, pero kailangan ko na maghanda, magdala ng kalabaw, maghakot ng abono, at magtabas ng palay. Minsan, bitbit ko pa ang baon kong tinapay at kape, sapat na para magbigay lakas sa maghapon. Minsan, malakas pa ang ulan o tirik ang araw, pero hindi ako sumusuko. Kahit nababasa ng ulan o naulanan ng pawis, tuloy lang ang trabaho. Dahil alam ko, bawat araw ng pagtitiis ay may kapalit na biyaya. Alam ko, bawat butil ng pawis ko, may kapalit na biyaya. Ang bawat patak ng pawis ay parang binhi ng pag-asa na unti-unting tutubo at magbubunga. Ang mahirap minsan, hindi patas ang laban. Mababang presyo ng palay, malayo ang pamilihan, at madalas lugi pa sa gastos. May mga pagkakataon na kahit anong sipag mo, parang kulang pa rin ang kita. Tapos may bagyo pa na minsan sinisira ang buong ani. Isang iglap lang, pwedeng mawala ang lahat ng pinaghirapan mo ng ilang buwan. Ang sakit sa dibdib, parang hindi mo alam kung saan magsisimula ulit. Sakit sa puso yon, lalo na pag pinaghirapan mo ng ilang buwan. Pero kahit ganoon, hindi kami sumusuko. Natututo kaming bumangon at magsimula muli dahil alam naming may pamilya kaming umaasa. Pero, sa kabila ng lahat, hindi ko isinusuko ang pangarap ko para sa pamilya ko. Sila ang inspirasyon ko, ang dahilan kung bakit patuloy akong lumalaban. Kasi, bawat ani, kahit kaunti, nagdadala ng pag-asa. Ang bawat sako ng palay ay parang gantimpala sa lahat ng hirap at pagod. Alam mo ba ang pinakamasaya? Yung makita mong masaya ang pamilya mo, kahit simple lang ang buhay. Ang bawat tawa at kwento ay parang musika sa bukid. Yung sama-sama kami ng pamilya sa bukid. Bata man o matanda, may kanya-kanyang gawain, pero lahat nagtutulungan. Dito ko natutunan ang tunay na halaga ng pagkakaisa. Tawa, kwentuhan, at sabay-sabay kaming kumakain ng sinaing at tuyo sa ilalim ng puno. Kahit simpleng pagkain, parang handa na rin kapag sama-sama. Walang kuryente, pero ramdam mo ang init ng pagmamahalan. Sa dilim ng gabi, liwanag ng pamilya ang nagbigay lakas at pag-asa.
Dito ko natutunan na ang tunay na kayamanan, hindi lang sukatan ng pera. Ang yaman ay nasa mga alaala, sa mga aral ng buhay, at sa pagmamahalan ng pamilya. Nasa samahan, sipag, at pasasalamat sa simpleng buhay. Ang pagtutulungan ng mga magsasaka ay parang isang malaking pamilya, lahat handang tumulong sa oras ng pangangailangan. Bilang magsasaka, natutunan kong maging matatag at mapagpasalamat. Kahit anong pagsubok, may dahilan para magpasalamat sa ulan, sa araw, at sa bawat aning natatanggap. Oo, mahirap, pero ang bawat ani ay tagumpay na rin. Ang bawat sako ng bigas ay bunga ng pawis, dasal, at pagmamahal. At para sa akin, yan ang tunay na ligaya, ang makitang may laman ang kaldero at may ngiti ang pamilya ko. Walang kapantay ang saya ng isang inang magsasaka na nakikita ang kanyang mga anak na busog at masaya. Kaya sa susunod na magkanin ka, alalahanin mo, may isang magsasaka na nagbuhos ng pawis at pagmamahal para mapasaya ang pamilya mo. Sa bawat subo ng kanin may kwento ng pag-asa at pangarap. Ako si Nancy at ito ang buhay ko bilang isang magsasaka. Mahirap pero masaya. Sana mas lalo nating pahalagahan ang bawat magsasaka dahil sila ang tunay na bayani ng ating hapag.